Mister President. Sapagkat gusto kong sabihin sa inyo bilang warning na kapag kayo po ay nagmura sa Quadcom hearing na ito, I will make a point of order on you. Hayaan po niyo ko na mag-English naman. Sapagkat mayroong isang abogado dito, ininsulto ang isang member ng Quadcom na hindi raw marunong mag-English. Gusto ko pong sabihin sa abogadong yan na ako po ay marunong mag-English. Baka mas marunong pa ako sa kanya mag-English. Ito po ang opening remarks ko sa ating Senior Deputy Speaker, sa ating uh, Deputy Speaker, sa aking mga co-chairs, ladies and gentlemen, colleagues, at mga kababayan. Today marks a significant development in our ongoing inquiry. Gusto ko yung abogado natin na nang insulto dito sa isang member natin dito, makinig na mabuti at i-correct niya ang English ko kung kinakailangan. For the first time, former President Rodrigo Duterte will appear before this committee to answer questions posed by his members. I would like to begin by thanking him for his presence. Thank you, Mister President, for coming here. Rest assured po that Congress recognizes your role as our former president, and we will extend to you the respect that the position deserves. Maraming salamat po. Respect, but not deference, Mister Chairman. However, my friends, colleagues, let me draw a clear line here. While we should be respectful, we cannot be deferential. Mga kababayan, watching today with us, it is important to stress that respect and deference are two different things. It is vital that we, as representatives of the people, remember that distinction, because our ultimate allegiance is not to any one individual, no matter how high their office. We answer to a power greater than any president. We answer to the Filipino people and to God. As scripture reminds us in Romans ten three, and I quote, "Since they did not know the righteousness of God and sought to establish their own, they did not submit to God's righteousness." Our fidelity belongs to the Lord alone. Our mission is to seek the truth, and we shall not be swayed from that path.
As we have said time and time again, we have organized this inquiry with a solemn purpose to recommend avenues for justice to be served, seek accountability, and uncover the truth as we adhere to the rules of inquiries in aid of legislation. And inherent to this is our moral obligation to stop the vicious cycle of extrajudicial killings against our people who cannot defend themselves, to stop the blatant violations of our Constitution and our laws by scheming individuals and criminal syndicates, and to abate the social menace of illegal drugs. It is our sincere hope that the former president's presence here today will aid this objective, not hinder it. Today, we ask everyone here, including the former president, to speak openly and honestly, as this inquiry's goal is not to cast blame for its own sake, but to serve the cause of justice. Mister Chairman, marahil po, hindi na ako nakikilala ng ating former president. Magpapakilala po muli ako. Mister President, ako po si Bishop Benny Abante, ang Pangulo ng Bible Mode, Bible Believers League for Morality and Democracy, na mayroong six thousand churches sa buong mundo. Kung naalala niyo, Mister President, bago kayo tumakbo and you were still deciding to run, I was invited by a common friend to meet with you. And we did at the Fairmont Hotel in Makati. I hope that you would remember that. With me are two pastors. And we prayed together. I prayed for you, asking the Lord to give you the right decision to run for the presidency. I do not know you from Adam, Mister President. But I believe in your cause. I believe in your plan. And because of this, Mister President, I work hard to campaign for you. Many of the pastors of the Baptist community voted for you. Gusto ko pong mala- marinig ito ng mga D D S trolls at D D S vloggers na tumitira sa amin at sinisira ang aking reputasyon. Gusto kong sabihin sa kanila, ilang boto ba ang ibinigay nyo kay former President? Ako po, Mister President, libo-libong boto ang binigay namin sa inyo. Nagpasalamat ba kayo sa akin? Hindi. Nilapitan niyo po ba ako? Hindi. Mabuti pa, Senator Bong Go, uh, Mister President, nagpunta sa aking simbahan at nagpasalamat sa pagkasinuportahan namin kayo at siya, Mister President.
Now, gusto kong sabihin po dito sa Quadcom na ito, ako ba'y lumapit sa inyo para humingi ng pabor? Hindi po. Ako ba'y lumapit sa inyo para magrekomenda ng justice, magrekomenda ng general, magrekomenda ng cabinet secretary? Hindi po. Hindi ako nagpunta ng Malacanang nung kayo nanunungkulan sa loob ng anim na taon. Isang beses lang, ako po ay nagsabi kay Senator Bong Go, kung maaari na makapag-usap po tayo. Pumayag po siya. At nag-usap po tayo, if you would remember that, Mister President. Nag-usap tayo confidentially. Ano pong ginawa ko? Binuksan ko po ang Biblia. Ipinakita ko sa inyo na walang ibang tagapagligtas kundi ang Panginoong Jesucristo. Ipinakita ko sa inyo ang maaaring magbago ng buhay natin, walang iba kundi ang ating Panginoon. Sinabi ko sa inyo ang nakalagay sa John three sixteen, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Binantayan ko ang inyong panunungkulan. Nakita ko na maganda ang plano niyo. Nakita ko po, Mister Chair, na ayaw ng Pangulo na itong bansang Pilipinas mahulog sa kamay ng mga drug, uh, drug lords at drug traffickers. Maraming maraming salamat po sa inyo. Nagsimula kayo ng war on drugs. Kami mga kapastoran, bilib po sa inyo, sa inyong ginawa. Sabi nyo, six months lang, kaya niyong tapusin ang drug war on drugs na ito. Inabot po kayo ng anim na taon. Hanggang ngayon, meron po tayong war on drugs. Hindi po namin akalain, Mister President, na sa war on drugs na yan, mamamatay ang more than thirty thousand, Mister President. Hindi ko akalain na more than seven thousand na mga drug pushers ang mamamatay sa kamay ng mga kapulisan at sa kamay ng mga riding in tandem. At sinabi po ng ating ibang kapulisan, at gusto kong sabihin, hindi po lahat ng kapulisan, sapagkat ang karamihan po ng ating kapulisan, mga mabuting tao at nais protektahan ang bansang ito. Pero ang ilang mga pulis pumatay po. At dito nag-testify ang ilan na mayroong reward system na inyong itinanggi nung kayo ay nag-testify under oath doon sa Senado. Ngayon po, bilang bishop po ng Bible Mode, hindi ko akalain na kinakailangan pumatay tayo na more than thirty thousand people para masugpo po ang drug sa atin. Aba, Mister Chair, talo pa natin ang Mexico. Sapagkat ng Mexico, Mexico, nakita ko wala pang sampung libong namatay.
Talo pa natin ng Colombia. Naging killing fields po ang Pilipinas nung panahon ninyo, nung kayo nanunungkulan. Naniniwala po kami na dapat hindi manatili ang drugs dito sa ating lipunan. Subalit, hindi po ako naniniwala na dapat tayong pumatay ng more than thirty thousand people. Dahilan dito, dahilan dito, pinatay si Kian Alejandro. Ano ang kasalanan niya? Pinatay ang isang three-year-old na bata na nahagip ng stray bullet dahilan pumatay sa isang drug pusher. Pinatay ang nine-year-old na bata doon sa Caloocan, uh, Mister President, Mister Chair. Ang kanyang bala ay nandun pa sa kanyang katawan nung siya'y nilibing. Subalit anong sabi ng funeral service? Siya po'y namatay dahil sa pneumonia. Pinatay po ang isang driver ng tricycle driver sapagkat sinakay niya ang isang drug pusher. Yung drug pusher pinatay, pero yung driver ng tricycle pinatay din, Mister President. Hindi niyo po alam to. Hindi niyo po alam to. Ngayon, meron pa. Meron pong isa dahil sa tokhang, kumatok sa isang pintuan, hinanap ang isang taong nagngangalang Pilo na isang drug pusher. Hindi nakita, pinatay yung pinagtanungan, yung Pilo buhay pa, Mister President, Mister Chair, at naglalako pa palagay ko ng drugs ngayon. Hindi ko po maintindihan to. Hindi ko po maunawaan kung bakit ganon. Samantalang sinuportahan kayo ng maraming pastor ng Baptist community. Ang ilang mga kapastoran po nandito at ilang mga pastor namin nanonood ngayon at pinapakinggan ang aking tinig, Mister Chair. Ako po ay binabash araw-araw ng mga bashers, ng D D S troll, ng D D S blogger, vloggers. Minumura itong taong ito. Sinisira ang aking reputasyon. Minumura po ako ng katulad ng inyong pagmumura, Mister President. Hindi ko akalain kung bakit gagawin nila yan. Ang tanong ko, ilang boto ba ang ibinigay ng mga D D S vloggers sa inyo? Gusto kong sabihin sa inyo, I can testify on this, na libo-libong boto ang nakuha nyo sa Baptist community at hindi ako humiling ng anumang pabor sa inyo, Mister President. In fact, kung naalala nyo, Mister President, sinabi ko kay Senator Bong Go na nais kitang imbitahan sa, pag, uh, sa aming selebrasyon ng National Baptist Day, Mister President.
Hihinto ko lang po yung pakikipag-usap na ito ni Delgra sa ating presidente para po makapa-, maki-, makapakinig po sa akin ng tama. Inimbitahan ko ho kayo. Nagpunta ho kayo, Mister President. Doon po sa S M X, nakita nyo ang seven thousand na mga Baptist leaders na nakinig po sa inyo. Sa inyong speech, Mister President. Oo. Doon po sa speech ninyo, sa harapan po ng mga bishop at ng mga pastor, nagmumura kayo. Pinagbigyan po namin kayo. Kahit na hindi maganda sa amin makarinig ng mura, pinagbigyan po namin kayo dahil kayo ang Pangulo at dapat, na, dapat namin kayong respeto, Mister President. Andito ho ako, nakaupo sa harapan niyo. Nagpapasalamat sa pagkakataong ito na masabi ko ng buong katapatan sa inyo ang ginawa ng more than six thousand na mga kapastoran ng Bible Mode para sa inyong eleksyon bilang Pangulo ng Pilipinas. Nung akin pong, uh, nung akin pong, uh, uh, nag-file ako ng bill, Mister President, yung pong tinatawag nating Republic Act one one eight nine seven, an act declaring the second Thursday of January of every year as special working holiday to be known as National Baptist Day. Sinu-, sinuportahan po ito ng lahat ng mga congressman. Sinuportahan po ito ng lahat ng mga senador. Okay. At nilagay po sa inyong opisina. Pinirmahan niyo ba ang bill na yan? Hindi po. Naging batas yan because it lapsed into law after thirty days. Pero okay lang po sa amin yon. Okay lang po sa amin yon. Yun na lang siguro ang maaaring pasalamat ninyo, Mister President, sa amin. Bilang pagboto namin sa inyo ng mga libo-libo mga Baptist leaders at Baptist members sa buong kapuluan. Hanggang ngayon, nirerespeto po kayo ng aming kapastoran. Hanggang ngayon, pati yung kapastoran po namin sa Mindanao, ginagalang kayo. Marami kami pastor sa Davao na ginagalang po kayo. Bakit po? Sapagkat kayo ay naging Pangulo ng Pilipinas. Ang kahilingan lang po namin dito, Mister President, habang kayo po ay kinakausap namin ngayong umaga, ang kahilingan lang po namin dito ay sana po naman respetuhin po ninyo Ang Quadcom hearing na ito sa pamamagitan ng hindi paggamit ng mga vulgar words, Mister President. Sapagkat gusto kong sabihin sa inyo bilang warning na kapag kayo po ay nagmura sa Quadcom hearing na ito, I will make a point of order on you. Meron po akong batayan na batas sa tinatawag po nating disturbance of proceedings. Gusto kong basahin doon po sa Psalms one hundred nine, seventeen to eighteen and twenty-eight. Hindi ko alam kung naniniwala kayo sa Diyos. Hindi ko alam kung naniniwala kayo sa Biblia. Samantalang sa isang pagkakataon, tinawag niyo ang Diyos na stupid, Mister President. Tinanggap po namin yan sa kayo'y Pangulo. Oo. At nagpapasalamat ako. Hanggang ngayon po, buhay pa kayo. Kahit na po tinawag niyo ang Diyos na isang estupido, Diyos. Oo. Hindi ko alam kung katanggap-tanggap yan sa lahat na mga nakikinig sa akin ngayong umaga. Pero ito po, gusto kong basahin sa inyo bilang isa rin namang warning. Sa wikang Tagalog, babasahin ko. Sapagkat iniisip niya, oh, ang manumpa, ang magsabi ng masama, kaya darating yaon sa kanya, sapagkat hindi siya nalugod sa pagpapala, kaya't malayo yaon sa kanya. Dahil binihisan niya ang sarili niya ng pagsabi ng masama o pagsumpa na gaya ng kanyang sariling damit, yao'y papasok sa kanyang kalooban na gaya ng tubig at gaya ng langis sa kanyang mga buto. Hayaang sumumpa sila. Hayaang sila ay magmura. Ngunit magpala ka. Ang kahilingan po namin ngayon, Mister President, sana po, imbis na mura ang marinig namin sa inyo, sana po, bigyan niyo kami ng pagpapala sa Quadcom na ito. Sapagkat hindi personalidad ang tinutukoy namin dito. Ang tinutukoy po natin ito, issue. Issue na kinakailangan po natin tuldukan sapagkat ito po'y kailangan ng ating bayan. Kapag sila'y bumangon, sila'y mapahi-, mapapahiya. Ngunit ang iyong lingkod ay magagalak. Yan po ang sinabi sa Salmo, Mister Chair, Mister President. Salamat po sapagkat hinayaan niyo ako na magsabi sa inyo ng buong katapatan na walang halong anumang pagkukunwari, Mister President. Ginagalang ko pa rin po kayo.
Hindi po dahilan ay kayo, kundi dahil lang sa minsan naging Pangulo kayo ng Pilipinas. Kaya nga po ang aking opening remarks is what? Respect, not deference. We are not here to give you obeisance. We are not here to give you obedience. We are not here to submit to you. We are here as equal members of this House, Mister President, Mister Former President. You are now a private citizen. And I hope and pray that you would give us equal respect as we give you equal respect today. Maraming maraming salamat po, Mister Chair.